Sa sikat na salon na ito sa Santa Monica sa California, ilang Hollywood celebrities daw ang sumubok na sa kanilang special hair mask treatment na gawa sa ari ng isang bull o toro.
We do have a celebrity clientele that do come in regularly, and we also have them coming in getting ready for events.
Tradisyonal daw itong beauty regimen sa bansang Iran.
The bull testicles was passed down through generations through the founder, Samira Asemanfar's family, and it's said to help strengthen, help grow the hair faster, and repair the hair strands.
Linggo-linggo, pinakukuluan ang bull testicles o ari ng toro para makuha raw ang mga nutrients nito. Pagkatapos, ihahalo ito sa kanilang hair mask treatment na siyang ipinapahid sa buhok ng customer. Ang animalistic hair treatment na ito, $35 ang halaga o humigit kumulang 1,400 pesos.
Well, I've heard that it strengthens hair and helps promote hair growth. So I'm hoping it'll give my hair a little bit, maybe make it a little bit thicker, a little bit stronger, and just to say that you did it. I have bull testicles in my hair.
Heto pa ang isang di umano top Hollywood secret. Ang malaporselanang kutis artista daw ng ilang celebs. Utang nila sa dumi ng ibon.
Very cold.
Ang treatment na ito, ma-experience sa salon na ito sa New York sa pamamagitan ng kanilang Geisha Facial. Ang pangunahing sangkap nito, Uguisu no Fun o pinulbos na dumi ng Japanese bush warbler, isang uri ng ibong nightingale. Para mapanatiling mapuputi at malaporselana ang kutis ng mga geisha o high society entertainers noon sa Japan, dumi raw ng nightingale ang ginagamit nilang pantanggal ng makeup at pang-moisturize ng kanilang mukha. May natural enzymes daw kasi na tinatawag na guanin ang dumi ng nightingale na ayon sa kanilang paniniwala, nakatutulong daw sa pagre-restore ng nasirang balat dahil sa polusyon, stress, makeup at sun exposure. May kakayanan din daw itong magpaputi ng kutis.
Darak lotion, Darak perfume, Darak soap, Darak shampoo. Meron pang Darak scrub na nagkakahalaga mula 95 hanggang 1,250 pesos. Ang utak sa likod ng Darak Beauty Products, si Cheryl. Mahilig daw kasi siyang mag-eksperimento ng iba't ibang mga produkto.
Pag sinabing darak, akala nila yun lang yung pagpakain sa baboy or hog feeds. Although ito, ginagamit siya for feeds as a component ingredient kasi mataas ang nutritional value. Biro nga namin nun, eh, bakit nakakita na ba kayo ng biik na hindi makinis?
Mayaman daw kasi ang Darak sa antioxidant na kung tawagin, oryzanol. May taglay din daw itong vitamin A at vitamin E na mainam sa balat.
No, ito yung rice bran or locally known as darak na highly nutritious. So, pinaprocess ito through extraction and then we come up with the rice bran oil. Tapos na natin siya.
Paghalu-haluin ang Darak extract, Darak oil, tinunaw na shea butter, at essential oils.
Lotion, ito na parang
Resulta? Darak Body Butter.
Tapos ito, bago mo gamitin o ibenta, kailangan mo muna siyang ipalamigin ng 3 araw.
Napaka-importante po na talagang alamin muna nila, is it really effective and is it safe? Wala ba yung dinadalang mga bacteria, parasites, no, mga infectious mga bacteria, no, na napapatay ba ito?